Inaanyayahan tayo ng simbahan na isipin ang mga bagay sa langit tungkol kay Jesus at kung ano talaga ang mahalaga. Sa unang pagbasa mula sa Ecclesiastes, ipinapaalala sa atin na ang pagsusumikap para lamang makakuha ng pera o bagay ay hindi ang pinakamahalaga. Pagkatapos ng lahat, hindi natin sila madadala kapag tayo ay namatay at kung minsan ay iniiwan natin sila sa mga taong hindi man lang sila pinaghirapan. Maikli lang ang buhay, kaya ano ba talaga ang dapat nating alalahanin? Sinasabi sa atin ng awit, huwag ninyong patigasin ang inyong mga puso. Ibig sabihin, huwag maging matigas ang ulo o tumanggi na makinig sa Diyos. Sa halip, pakinggan natin ang kanyang tinig, magpasalamat at ipakita ang ating kagalakan sa pamamagitan ng pagpupuri sa Kanya. Pinaalalahanan tayo ni San Pablo sa kanyang liham sa mga Kolosas na hanapin ang nasa langit at patayin ang mga makalupang pagkahumaling tulad ng idolatriya, sapagkat si Kristo ang lahat. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, nagbabala si Jesus laban sa kasakiman na nagtuturo na ang buhay ay hindi tungkol sa pag-aari. Sa pamamagitan ng talinhaga ng mayamang hangal, hinihimok niya tayo na humanap ng kayamanan sa Diyos, hindi sa makamundong kayamanan. Pagninilay ayon kay Santo Papa Leo. Ano ang tunay na layunin ng aking buhay? Ano ang kailangan ko? At ano ang makakagambala sa akin? Saan nababagay ang Diyos at ang iba? Mayaman ba ako sa kung ano ang mahalaga sa Diyos? Ang mga migrante at refugee ay nagpapakita ng pag-asa at pagtitiyaga sa harap ng mga pagsubok na tinatawag tayong bumuo ng kinabukasan ng kapayapaan at paggalang sa dignidad ng tao.
Inaanyayahan tayo ng simbahan at ng mundo na magkaisa sa pagdadala ng tunay na pag-asa, pagpapaunlad ng pagkakaisa, at pag-iwas sa makasariling paraan. Tulad ng paalala ni San Agustin, nagsisimula ang pagbabago sa loob sa pamamagitan ng pagpapanibago ng ating mga puso. Makakatulong tayo sa pagpapanibago ng mundo. Manalangin tayo. Panginoon, ipinagdarasal namin ang mga lipunan kung saan marupok ang magkakasamang buhay. Protektahan sila mula sa tukso ng labanan, ipinanganak ng mga dibisyong etniko, politikal, relihiyon o ideolohikal. Dumating ako sa iyong magiliw na puso ngayon, sa iyo na ang mga salita ay nagpapaalab sa aking puso, na nagbubuhos ng habag sa maliliit, sa mga dukha, ang pagdurusa at lahat ng paghihirap ng tao. Ipaalam sa akin ng higit pa, pagnilayan ka sa Ebanghelyo. At matuto mula sa pagkakawanggawa kung saan ang iyong niyakap ang lahat ng kahirapan. Inihayag mo ang pag-ibig ng Ama sa pamamagitan ng pagmamahal sa amin ng walang sukat, kasama ang iyong banal at pusong tao. Ipagkaloob sa lahat ang iyong mga anak ang biyaya ng pagharap sa iyo. Baguhin ang aming mga puso at aming mga plano upang sa panalangin, trabaho, pakikipagtagpo at pang-araw-araw na buhay, ikaw lamang ang aming hinaharap. Mula sa pagtagpong ito, ipadala kami sa misyon, isang misyon ng pakikiramay sa mundo, kung saan ikaw ang pinagmulan ng lahat ng aliw. Amen.